Hmm, huli mga idol. Huli mga idol. Huli. Huli idol.
What ay? Yun, idol.
Yun. Ito. Oh.
Ah, sablay mga idol. Sus, ah. Ah, sablay talaga mga idol. Supot.
Sabit. Ah, ah, dali mo, dali mo, malaki yan.
Ah, super mga idol, super.
Super. Sundan mo rin. Sundan mo, sundan mo, sundan mo. Sundan din. Kaya, kaya. Kaya hilain. Kaya. Ryan, sabit yan. Laki. Wah. Masabit sa ito. Wow. Wow. Hala dul. Eh. Rin, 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 rin. Idol. Laki ito, laki din.
Oo.
Wow.
Laki idol.
Wow. Okay. Yo mga idol, good morning po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube. Ngayon mga idol, ay muli mapalaot na naman po tayo. Panibagong adventure mga idol, sa ngayong umaga. Kasama pa rin po natin ang ating kasama, si Idol Daryl at Idol Ryan. Yun. Palis na kami ng isla ngayon mga idol. At sana'y palarin po tayo. At bago yun mga idol, aalis, ah, salamat po na sa ating Panginoon mga idol dahil binigyan po tayo ng panibagong buhay. At maraming blessing na binigay po sa atin sa ngayong araw mga idol. Kaya always thank you po kay God mga idol. So palagi po siyang nangunguna para kung saan po tayo magpunta ay subaybayan po tayo palagi ni God. So yan mga idol, palis na po tayo. Medyo malakas, medyo malakas-lakas yung hangin ng mga idol, konti. So dyan lang po tayo sa malapit. Labyog lang mga idol. Kung sakaling meron kakain, pwede na. Ang pambenta, pwede. Maliit na bangka pa rin yung sakyan natin mga idol. Yung malaki, hindi mo na kasi malakas yung hangin. Yan. Yung isla namin mga idol. Isla Kanipo. Yan.
Yan mga idol, dito na po tayo. Ah, manglabyog lang kami mga idol, nagbangka lang kami mga idol kasi medyo malayo-layo. Kaya nagbangka na lang kami. Dire lang. Dire lang, ligo man ta.
Sirili.
Dito lang tayo mga idol, diyan tayo mga ngawil mga idol. Oh. Kung merong mahuling mga pang-ulam lang mga idol kasi mahirap mang ulam ngayon. Walang ano sa ano. Kaya maglakas loob tayo na mangawil mga idol ng pang-ulam, mga maliit na isda. Meron yan dito mga idol, marami yan dito.
Lah. Agila. Agilus.
Try natin dito mga ngawil mga idol. Ba, meron. I-update tayo mga idol. Mga idol, dito na po kami sa area na pinapangawilan namin. Yung, yung pain ni Idol Ryan, lapo. Nanghingi lang kami mga idol. Di. Yan. Para sa langit mga idol. May dala kaming balde. Idol Daryl yan. Subukan kung meron mga idol. Goods na yan. Buhay pa. Langoy pa. Lakihan mo konti, Idol Ryan. Yan. Ito nga. Okay. Di, ready to go na. Idol Daryl. Kwatong, kwatong, kwan. Bugsay. Para ibutang, nagilid para magkuha na mo paon. Yung lagyan namin ng isda mga idol, sakaling meron ng mahuli. Di. Ari na.
Saan kasi Jeffrey?
Sige, no. Idol. Yun. Idol Daryl, mga idol. Rin. Subukan kung meron mga idol. Yun. Dikit kayo konti, ayun. Idol, dikit ka konti. Yan, pwede na yan. Wala pa. Ito lang kayo mga idol, oh. Ayan. Yun. Wala pa. Wala pa, idol. Mm. Huli mga idol. Kita ray mga idol. Huli.
Uy, uy mga idol.
Huli, idol. Huli, huli, huli.
Kinain mga idol oh.
Hmm.
Uy, tiger!
Tiger mga idol.
Tiger! Tiger mga idol!
Eh, tanggalin mo, tanggalin mo. Sabit idol rin. Sabit kay idol Daryl.
Huli ito mga idol.
Kain ito mga idol. Sige, tanggalin mo yan. Video ko muna kay ano. Idol Ryan. Idol, tiger mga idol. Brown. Yun, nasa malapit na sila mga idol. Sige.
Tayo na.
Ulat mga idol. Bisawom na. Bisawom na ni Idol Daryl idol. Bisawom na ni Kuan. Pugi. Okay. Ha?
Sabon!
Tugaw na na mga idol.
Suksok na ba ito mga idol?
Na.
Ano yun?
Isa, isa. Wait lang, ano, tugaw ni mga idol. Kay na, nabulabog ni Idol Daryl kasi nagsabit yung nahuli niya. Tanggal na.
Oh, tangtang na mga idol.
Tanggal na.
You know, good size mga idol.
Ito idol, tignan natin.
Lalim pa naman.
Idol. Idol. Tingnan idol. Tingnan ako idol. Tingnan idol.
Sumabit pa sa bato mga idol. You know?
Yun, may pamain pa mga idol. Oh, oh brown. Lapo pa rin mga idol. Ingaw. Area kaya idol rin.
Gahi mga idol. Grabe, nanampak.
Akan. Saan ba? Hmm.
Di man tangtang. Gahi asad eh. Taka daw. Gahi eh.
Lagi ka.
Di matanggal mga idol.
Idol.
Yun. Yun na. Namatay na, namatay na.
Good size mga idol. Ulap yung isa. Yes, ulit. Area na idol rin. Area na idol rin idol. Wait, wait lang natin. Baka meron pa. Bulabog yan mga idol.
Ay mga idol. Tugaw, tugaw.
Tugaw mga idol. Tugaw. Lapit-lapit ka dito idol, idol Daryl. Layo yung ano, kamera. Ano pa?
Ano pa?
Mga idol, kinain na naman. Idol.
Ah.
Idol, terus. Terus, terus. Kinain.
Idol. Hmm, mga idol, kay Daryl, mga idol.
Kinain mga idol.
Sabit.
Ah, kinain mga idol. Idol. Oh, lumalaban mga idol.
Sabit lang idol. Laka, kay mo rin, rin. Lakin.
Pit.
Adi Daryl.
Ah, hugaw na sila, hugaw.
Size pa rin mga idol. Yun dia, lokin. Wow. Wow.
Hindi naman, good size pa rin mga idol.
Yes, pa rin idol. Aduray mo idol sabit.
Ito, idol. Ito, ito, ito. Good size pa rin.
Yun. Hmm. Tatlo na mga idol. Kay Idol Daryl, ay kay Idol Ryan ang sabit. Bato-bato kasi dito mga idol.
Oblong.
Ha? Oblong?
Oblong.
Oh, cuman, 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 mahala, mahala. Idol, mga idol. <laughs> No. May pamain pa?
Meron pa.
Ah.
Idol, oblong.
Oh, dito kami dan, dito ka. Dito ka dan. Dul. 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 Yan mga idol. Wow. Oblong.
Wow, oblong.
Area ka na, Idol Daryl.
Yun, apat na mga idol.
Wow. Success mga idol. Oblong. Grabe. Grabe mga idol. Oblong. Paigo ani. Paigo ari ba? Na. Gi. Ito ah. Gi.
Nagisi ni. Nagisi yun ba?
Tanggal makatanggal mga idol. Grabe yung sabit kasi. Grabe. Ano mo lang yung kamera. Yan. Yan lang. Mm.
Apat ang huli mga idol.
Pat na. Eh, pwede pa yan.
Pwede na tayo na.
Idol oh. Wow. Oblong mga idol. Ngayon pa kami nakahuli ng ganito. Oblong. Iba yung klase nila sa lapo at saka oblong. Laki yung puntik niya nito. Okay. Tara. Tara. Udah rin, kinain?
Wala pa mga idol.
Pit yung kawil.
Sabi ka doon, doon ka doon.
Wala mga idol.
Wala pa.
Nagubat mga idol. Hmm. Layo.
Hmm, tayo ano idol. Ito naman ako kay Idol Daryl. Wala pa idol. Suka dito Ryan, kunti. Yan. Wala pa mga idol.
Parang kinakain mga idol. Oh.
Hindi pa kinakain.
Hmm? Oh. Idol, kinain mga idol. Tignan mo. Oh. Oh, nihila mga idol. Oh.
Hmm, huli mga idol.
Nakalaki nito mga idol.
Mga idol.
Ah.
Hmm. Dan na rin. Sundan mo, sundan mo, sundan mo. Sundan natin. Kaya, kaya, kaya hilain.
Kaya, kaya. Kaya.
Ah, mga idol. Sa bayan ng mga idol.
Mga idol, malaki to.
Idol Ryan, sabit yan.
Wala mga idol.
Laki. Malaki. Gi, anong isda yan? Iho na, pating hero na.
Na malaki mga idol.
Lang, lang, lang. Subol lang, subol. Idol Ryan, lapit ka dito. Laki yan sa'yo.
Idol. Oh.
Luba, idol. Luba, idol.
Luba.
Masabit sa bato.
Uy, uy, idol.
Laki, mga idol. Lang. Ila, ila, ila.
Ito mo yung akin mga idol. Tiger mga idol.
Laki. Tiger, mga idol.
Okay.
Wow.
Okay.
Wow, buhala, mga idol. Eh. Rin, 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 rin.
Din ko na, husoko na.
Laka, laka. Laka.
Cool. Okay. Idol. Tiger, ang laki din.
Ayo, angat mo, idol.
Yeah. Uber. Ah, grabe mga idol. Buang.
Laki, mga idol.
Laking mamaw, mamaw mga idol.
Ila rin.
Laki yan.
Oh,
Wow. Laki mga idol.
Wow. Lapit mo to. Dito, dito, lapit yun.
Laki.
Dito. Dikit, dikit, dikit.
Grabe mga idol oh.
Idol.
Laki tiger. Laki. Eh.
Wow. Jack Mama.
Laki.
The big grouper.
Grabe mga idol, laki mga idol.
Grabe mga idol. Baldi idol rin. Kunin mo. Yung baldi. Kunin mo yung baldi.
Tanggal mga idol. Nampak mga idol.
Huwag mo nang tanggalin idol, idol. Huwag mo nang tanggalin.
Ano?
Eh, idol rin. Baka mamatay. Eh. Mga idol, oh, grabe. Dito lang mga huli mga idol sa malapit mga idol. Wow, grabe mga idol. The best.
Grabe, ang laki mga idol.
Sa kwatan yun doha.
Ang laki. Okay. Okay. Okay.
Oh. Pa, ang uren, iunang oh.
Dalawa mga idol. Dalawa mga idol.
Mga idol, pasok na namin mga idol.
Mga idol. Okay. Pasok na namin mga idol. Isa.
Yun.
Dalawa mga idol. Tatlo. Okay. Grabe.
Grabe lalaki.
Lalaki. Ito may good size. Ano pa oh? Good size. Parang hindi magkasya. May nuba pa. Yun.
May luba pa.
Grabe, nagsikipan ng mga idol. Hindi na magkasya.
Sige, itakobag ko ano. O sige, tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Kaya yan, dalawa kayo.
Tara.
Tara, idol.
Tara, idol.
Sige, kaya na, kaya na. Sa kabila ako magdaan ha. Ah, dito lang ako magdaan. Ah, kabuya. Oh, mga idol, sa bangka na po tayo mga idol. Tayo uuwi na. Yung huli natin lahat mga idol. Oh.
Hindi na kami.
Sa, sa bangka natin nilagay mga idol.
Wala na kami.
Yan. Uwi na tayo.
Wala na kami pira.
Yan, pira-pira na naman mga idol sa araw na to. Portang linaw naman. Kaya tara, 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 tara.
one six yung mga idol, one six.
Grabe mga idol, oh. Oh, ah. Labyog lang yan mga idol, pero ganyan na lang karami ang huli namin. Kaya update na lang po tayo mga idol, pagpalis na.
Yun mga idol. So ngayon lang po dumating yung benta namin mga idol. Pinadala po namin sa Coron mga idol. Yung nangawil kami sa Pangpang. So, medyo malaki-laki yung kita mga idol kasi maraming grouper na huli po namin noon. Nakwentahin na po natin mga idol. Ito mga idol, ah, luba. Umabot po ng seven kilos. Times three five mga idol, kumita po ng twenty-four thousand five hundred. Tapos luba pa rin mga idol, yung ano, susi natawag sa amin, pero luba yun mga idol. Parehas lang sila ng presyo. Tumimbang po ng five kilos times three five, kumita po ng seventeen thousand five hundred seven thousand, seventeen thousand five Tapos tiger mga idol, four kilos times four fifty, kumita po ng one eight. Tapos ano mga idol, lapo. Gihalo lang mga idol. Dito lang namin yung bininta mga idol, itong lapo. Tsaka itong tiger. Itong dalawang grouper, doon po sa Coron. Kaya, tum kaya tumilo po ng three kilos mga idol kasi kipagsama-sama lang namin times three fifty, kumita po ng one thousand fifty. Kaya ang kita po natin lahat mga idol ay ano, forty thousand, forty-three thousand eight hundred fifty. So ang pira natin dito mga idol ay seventeen thousand lang. Ah, may kulang pa po sila mga idol ng ano, forty-seven thousand eight hundred fifty. Malaking kulang pa mga idol, sa tindahan nila kunin yun. Kasi wala pa daw, ano, ano pa daw mga idol. Ah, kulang daw sila sa ano. Kaya ipag ano naman natin mga idol para ano, ma uh, mamaya maya makuha natin yun. Sila Idol Ryan na, sa Idol Daryl magkuha nun mga idol. Sige sige sige. Oh, hatiin nyo na. Hmm.
Kwarta.
Kwartang inaw mga idol.
Kwarta. Kwarta. Oh, imo na pre. Imo.
Pila na?
Oh.
seventeen thousand mo na.
Pila na? Oh. one, two, three, four, five, six. Hmm.
Pila? Pila pila mo?
Pila mo?
eight hundred eight thousand.
Mo?
seven, eight, nine.
nine.
Nine five hundred dire. Ha?
Ngayon five hundred na.
So, pasalamat kayo.
Mga idol, thank you.
Uy, thank you mga idol.
May banchicks dito yung mga idol.
Pan-chicks naman kanya sa inyo mga idol, pan-chicks na.
Yan, may pampampers na mga idol.
Yun. Hanggang dito lang ang video natin mga idol. So, kahit papaano, may nakahol, makakabinta rin tayo ng malaki kahit sa malapit lang. Thank you so much sa inyong panonood mga idol. And God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo dyan palagi mga idol.